Nakahanda ang COMELEC na ipagtanggol ang Miru System bilang nanalong bidders para sa 2025 midterm elections. Kasunod na rin ito ng pahayag ng isang dating mambabatas na nagmistulang guinea pig ang Pilipinas dahil bago ang gagamiting makina sa darating na halalan. Si Luisa Erispe sa report. Rise and Shine, Luisa.
Higit isang taon pa bago ang 2025 national at local elections, kaliwa't kanan na ang hamon na binabato sa Commission on Elections sa paghahanda para sa botohan. Matapos kasi ang pahayag ng Korte Suprema na mali ang COMELEC na suspindihin at diskwalipikahin ang dating service provider tuwing eleksyon na Smartmatic, bagong petisyon na naman ang haharapin nila sa Korte. Laban naman ito sa kontrata nila sa Miru Systems Company Limited. Sabi ng dating kongresista na naghain ng petisyon, gusto nilang ipawalang bisa ang kontrata. Gagawin kasing guinea pig umano ang Pilipinas dahil bago lang ang mga makinang gagamitin. Dagdag pa rito, masyadong malaki ang presyo ng kontrata ng Miru na umabot sa 18 billion pesos na kung tutuusin, dati aabot lang sa 6 billion pesos sa Smartmatic.
Ito po ay hold up. Hold up. First time in the history of automated elections that we will be spending 18, almost 18 billion for a automated contract. Dati po, hindi lumalagpas ng 6 na billion. Times 3 po ito.
Inambahan pa nga ng impeachment case ng dating kongresista ang COMELEC. Sabi niya, sapat na para patalsikin sa pwesto ang chairman ng komisyon at ang mga commissioner dahil sa maling pagsuspinde sa Smartmatic. Dagdag pa rito ang pagdeklara nilang unserviceable ang mga makina ng kumpanya. Ang gusto kasi ng nagpetisyon, mga makina na lang ulit ng Smartmatic ang gamitin. Ayusin na lang ang mga sira-sirang makina para mas makamura dahil may warranty pa raw ang mga ito.
I am contemplating on filing an impeachment complaint against the commissioner simply because they committed a grave abuse of discretion and at the same time, they declared machines that are they certified as working, biglang naging ano, and they never use the warranty. I think it's a culpable violation of the Constitution. Maganda niyan, gamitin natin yung ating mga BCMs. Yun lang, the best option that we have. Gumana na yan in the 2016, 2019, 22 elections. Gagana yan hanggang ngayon.
Pero simple lang ang sagot ng COMELEC dito, lalo na sa pag-amba sa kanya ng impeachment case. Sabi lang dito ng komisyon, hindi nila isasakripisyo ang kaayusan ng halalan.
Welcome po sa amin yung mga pagpa-file ng ganyang klaseng kaso kasi hindi naman natin lahat masasatisfy ang lahat ng mga mamamayan ng ating Bansa. Ang importante, kaya namin i-defend. Kami po ay handang humarap sa kahit na anong klaseng kaso at impeachment. Ang importante, kung ano yung para sa bayan, ginawa namin. Kung ano ang para sa interes ng mga sambayanang Pilipino, ginawa natin.
Hindi rin daw totoo na magiging guinea pig lang ang Pilipinas dahil oo, bago ang makina pero matagal nang ginagamit ang sistema at source code nito. Ginamit na sa Pilipinas, ginamit na rin sa iba't ibang bansa. Para naman sa mga makina ng Smartmatic, kaya nila dineklarang unserviceable, matagal na raw kasing may sira ang mga ito. Kahit ang 97,000 na binili ng komisyon noong 2016, kaliwat kanan na rin ang pag-aayos. Sa mga binili naman noong 2019, matagal nang paso ang warranty at pumalya na rin ito noong mga nagdaang eleksyon.
Binigyan tayo ng ating Pangulo ng budget para magkaroon ng mga bagong makina. Bakit naman tayo magsesettle doon sa ilang beses na nating nagamit noong nakaraang eleksyon na may mga nasira at may mga pumalpak na kulang-kulang 2,000, sinisi na nga po ang COMELEC eh. Ngayon po, hindi na po namin magagaranti na hindi lang 2,000 yan.
Samantala, plano naman ng COMELEC na maghain ng motion for reconsideration sa SC laban sa desisyong mali sila na suspendihin ng COMELEC. Sabi ni Garcia, ito ay para malinawan ng komisyon sa tamang proseso ng pagdidisqualify ng isang bidder. Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.